Yo, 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 what's up, what's up, sibakero gang? Here we go again, we're going to Dingalan, baby. Yung mga big bike division, sa ano na natin kikitain? Sa Cabanatuan na, sa may Shell. Katabi yata ng Jollibee yun, mga reps. Medyo chill ride lang tayo rito at matraffic eh. Dito lang tayo para safe ang biyahe natin. Sarap ng hangin, man. Nakakamiss mag-ride. Grabe. So, kakaliwa na tayo rito. Sana andyan na sila. Wala pa yung mga big bikes. Waiting game pare, wala pa nga yung mga big bikes natin. Nasa ano pa lang, saan daw sila? Concepcion pa lang.
Di, Puffer Isle.
Good job. Dumating na yung mga big bikes natin mga repa. Food trip daw muna tayo. Jollibee. Ayos ba tayo dyan mga early bird? <laughs> Mga early bird.
Pagka nag-cancel tayo ng ride, bitawan na natin yung sibakero Gang na pangalan.
Yun lang.
Nakaano ba? Ha?
Rekta na tayo sa Dingalan. Puffer Isle tayo, Puffer Isle. May mga kasama natin, si R D, bago nating uh, kasibakyan. Spoody. Eric, nakamaxi na ang putang ina oh. Si Repa J B, ayun. Spearhead natin si Pau, nasa unahan. Tara, tara. Challenge accepted. Exciting four hundred. <laughs> Kaigigit ang sarap ng upo mo sa nmax eh. Nag-exciting ka eh. <laughs> Buti na lang hindi ako nagpalinis ng motor bago umalis. Ay, natapos din.
Di pa nanginginig yung motor ko ha. Pwede nyo pambilisan, mga putang ina nyo. <laughs> Bilisan nyo pa. <laughs> Mga bastos kayo. <laughs> Oo, uh, pamilyar tong Palayan City na to eh, no? Nung nag-Stone A tayo, dito rin tayo dumaan eh, di ba? Palayan City. Eto na, maganda na kalsada rito. Rektahan na. Ganda talaga dito, men. Para saan ba't naging sibakero gang tayo? Kung magpapasindak tayo sa signal number two, di ba? Hindi talaga kasi dapat kami matutuloy dito, mga reps. Nag, uh, nag-message yung uh, resort, signal number two daw sa ano, sa Puffer uh, Island Resort. Pwede naman daw i-refund pero matitigas ulo namin eh. Kaya andito tayo ngayon sa madilim na parte. <laughs> Wala daw water activities dahil ano, maalon. Eh, hindi naman alam ni ate, liquor activities lang tayo. Pwede na sa atin yon. Kanya-kanyang rolyo ng uh, camera mga kasama nating riders. Kaya nga, eh, mukha kang tama, signal number two eh. Madilim na. Good night, sibakero gang. <laughs> Clear. <laughs> Parang ang pag-asa mag-warning, pare. Andyan na. <laughs> Yung off-off may lubak mo, andyan na eh. <laughs> Okay na guys, lumipad na ako guys. <laughs> Ang ina, umuulan. Wet ride ng sibakero. Here we go, Gabaldon mga reps. Siyempre hindi pwedeng hindi tayo hihinto rito. <laughs> Legendary tong lugar na to eh. Yun lang, inuulan tayo.
Wala, walang saysay yung drone natin. Di pwede. Alright. Ganda ng view mga repa. Sa anggulo ng bagyo. <laughs> Ibang klase. At medyo lumalakas ah. Signal number two nga. Walang Diyo. Lumalakas yung ulan mga reps. Pababa muna tayo amats dito. <laughs> Putang ina. Lakas. Uy, kulay chocolate man. Ito na yung Dupinga, di ba? Yan o, Stone eight mga repa. Isa sa mga nauna naming vlog yan. Nagsisimula pa lang si Sibakero Gang. Alright, we're back. Kakalampas lang natin ng uh, I Love Dingalan sheet mga repa. And it's still raining in Dingalan. <laughs> It's raining in Dingalan, di pa ba tayo uuwi? <laughs> Dito na yata tayo mamimili ng ano natin, mga iihawin natin mga repa.
May dala kang cash?
Kasi ako nag-down nung kaya iniisip ko
Meron.
Eto, may cash.
magkakacash ako eh. <laughs> Ito pala may cash. Ikaw muna mag-ano.
Oo. Pagdambal-dambal na lang natin mamaya.
Oo, oh, Magkano cash mo dyan?
Mga five.
Five, eight?
Hindi ako naalis ng bahay ng lower than five ang pera ko eh. <laughs> Ano repa? May page?
Wala. Yellow pin.
Yellow pin. Dami sipo dito mga repa. Panalo tayo rito. Nakapamili na tayo ng mga panahog natin mga repa. Ito, motor ni Buddy, loaded din. No? May uling, may tahong, may isda. Rep, bibili ba tayo pampatulog dito?
Ha?
Bibili tayo pampatulog dito? Pa pa paano ang diskarte?
Oo, okay na.
Hard na lang?
Ay, G na lang tayo, tsaka lime.
Gin tsaka lime?
Oo, yung Mountain Dew.
Sige.
Pawis na pawis. Hindi, hindi ka nga nabasa ng, ng ulan. Basa ka na mapawis. Kawawa ka.
Let's go, boys. Di pantay yung motor ka, mabigat sa kaliwa. <laughs> Tayo na mga, mga epektos to. Pag bumigay yung plastic, sorry na agad ah. <laughs> I love butas na to, bats, man. <laughs> You know. Diyan na ba tayo? Diyan na ba tayo? Ah, sixteen kilometers pa. May exciting part dito mga repa. Buti tuyo yung putik, nak ng putya. Ay, mas matindi yun sa lobo, sir. Ano yun eh, putik talaga yun eh. Ito, lupa, pero tuyo pa to. Palag-palag pa to eh. May tobats pa dito eh. Doon talagang ano eh, parang clay eh. Ito maganda sa oversize eh. Inang ride to, lumayo, nagpabasa sa ulan para mag-inom. <laughs> Ganon din naman ang nangyayari. Yun na, dagat na dito mga repa. Uy, putang ina, dumulas ako. <laughs> Dagat na may konting semplang. <laughs> Tangina. Pero kampante ako, brought to you by Pirelli Oversized Tires. <laughs> Yun o, solid mga reps. Paminor tayo, may rap road daw. <laughs> Totoo nga ang balita. <laughs> Ay na mo. Parang may narinig akong A B S na sumirit ah. <laughs> Layo naman. <laughs> Uy, nasan kayo? Bigla kayo nawala. Ayos, may liguan pala rito eh. Alright, here we go mga repa. Puffer Island or Puffer Isle. Alright, we're back online. Puffer Isle Resort. Tara, pasok tayo sa loob. Okay, so dito yung information desk. Yan, pagpasok nyo, ito yung bubungad sa inyo. Meron din ditong uh, Puffer Isle Bar. Napakatindi. At syempre, sa mga mahilig mag-billiards, may billiards table tayo rito. Katabi yan ng swimming pool mga men. Kung ayaw nyo sa dagat, pwede kayo sa swimming pool dito sa loob. Saktong-sakto, hindi rin tayo papayagan na maligo sa dagat kasi sabi signal number two daw dito. So baka dito na lang tayo mag-trip sa swimming pool nila. Kaya maraming upuan. Mamili kayo kung saan nyo gusto. Dito sa bandang kaliwa, busy yung Repa J V natin, ang ating chef cook.
Uy!
What's up, man? Na meron tayong mga biniling pusit, yellow fin.
Prepping up again.
Nasaan yung yellow fin natin? Yun. Tsaka hongta, may hongta rin tayo. Akyat naman tayo sa kwarto natin. Check natin yung uh, itsura ng uh, rooms dito mga men. Pasok tayo. Ayan. Okay naman. Para sa akin maganda yung interior design niya. Ito yung ating uh, comfort room. Not bad, di ba mga men? Ito yung ating higaan, double deck. Tas may pull-out bed dyan. Tapos dito meron tayong uh, balkonahe, veranda, ano ba tawag doon? I don't care. Pero ito, napakaganda, di ba? Pagbukas mo ng pinto, dagat, sand. Meron tayong uh, pwestuhan dito, smoking area. So not bad. Maganda, maganda. Ngayon na lang talaga ako nakapag-ride, medyo na busy ako. To be honest, nanganak kasi yung maganda kong asawa. So, syempre, family first. Kailangan natin asikasuhin ng uh, pamilya natin, pag-aalaga ng bata, ng ating newborn. And um, ngayon, three months na siya. Napakabilis. Kaya hindi rin talaga ako nakakasama sa mga ride nila. But uh, fortunately, ngayon, nakagawa tayo ng maluwag na schedule. Nakasama tayo sa ride ng sibakero Gang. Woody, the Inihaw Master, setting up.
In fairness, okay yung sand dito ah. Pino. Medyo pino naman. Pero syempre, nung nakapunta ako ng Boracay, talagang uh, nag-iba standards ko pagdating sa dagat eh. Iba talaga. But this is good. Panalo dito, men. At syempre, hindi naman porke vlogger ka, eh meron ka ng immunity sa mga gawaing bahay kapag ka meron kayong lakad. So, tamang hiwa tayo ng sibuyas dito, mga repa.
Ulul.
May sumaside comment pang mataba dun, no?
Lalo ulit na lalo. Tangina nang nangiinis lang yung ulan eh.
Hindi nga ako makapag ano, timelapse eh. Mababasa ang pangit eh.
Mas mabilis ka maghiwa sa akin.
Ah, syempre, repa. Alam mo naman ang yan ang gawain natin eh.
Oh, bilis na ito eh.
Yan oh. Pusit! Matindi, matindi talaga si Pudi Boy.
Yum yum. Kinanot.
Eto matindi, yung yellow pin gagawin namin kinunot, mga pre.
Tikman ko nga ako na to.
Huwag mong kurutin, kinunot yan.
Yellow pin lang naman. Kinurot
Kinurot mo eh. What's up, chef?
Hoy.
Eto na, nakasalang na ang ating kinunot, mga repa.
Ito na.
Ayan, oh. Very, very good. Tapos meron tayo ditong ano, tahong-tahong.
Taho. Ayan yung bagyo, pre.
Sobrang high tide.
Ayun tayo.
Asan banda?
Ayun yung bagyo. Yung bilog ito.
Ayan. Puro hangin lang naman eh.
Oh, ito tayo eh. Safe tayo, safe.
Yung green damo yan.
Tang ina mo. Ayan, ayan, ayan. <laughs> Safe, oh,
Nandiyan tayo, nandiyan tayo.
Walang
Safe.
safe.
katama-tama.
Eh, pass.
<laughs>
<laughs>
Si Andoy nagsabi.
Iniwasan tayo ng bagyo, no?
Uh, ayan yung bagyo.
Binigyan tayo ng uh, space for enjoyment.
Aba, teka.
Pwede, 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 pwede.
<laughs>
Narinig tayo eh, no? Aba, mga punyeta kayo, ha? Teka, babalik ako. <laughs> Ito ang kalagayan dito, mga repa. Wala naliligo. Eh, kami lang din halos ang tao rito sa resort eh. Lakas ng alon.
Gago lang maliligo dyan eh.
<laughs> Kaya tanaw-tanaw lang kami rito. Kain muna tayo para may laman ang ating mga sikmura bago uminom. Meron tayong inihaw na pusit.
Oo.
Ayan, kinunot na yellow pin.
Ano to eh, nakapak lang.
Meron din tayong tahong. Ito.
Si Lolo.
Wasak mga repa, wasak.
Si Lolo, si Lolo.
Solid yung dinner namin. Seafood all the way.
Tulog na? Tulog.
<laughs>
Tulog na, sir.
Sarap.
Cannot be, sir.
<laughs> Yung biyahe namin sa Ilocos, yung pagod na pagod ka na.
May alak pa din.
Sabi pa namin, tutulog na kami.
Kita ko na walang nangyari. Wala rin. Nung uminom kami, lumakas kami eh. Oh. Inabot ng four A M. Sabi ko wala talaga.
Sarap din maglaro eh, na ano eh, no, na parang pagkatapos mo maglaro, parang ang bumata.
Papagaan ba? Mm. Sa gabi, yung tulog mo, di ba?
Oo.
Pagkatapos yung maglaro, para kang bumata, tapos iinom ka, tatanda ka ulit. <laughs>
Swimming muna tayo mga repa. Pero dahil maraming uh, pusa dito, sinafety muna namin yung mga pulutan namin. Yung mga natitira naming pulutan dito muna. Tara, tara. Pampababa amats.
Ay, gago, mali.
Sarap, sarap!
Mamalusin ako.
Nasayang yung dalawang bote. <laughs> Normal na naman ako.
Malamig.
Ano ba yung katawan mo parang medyo mabawasan.
Go, Angola, go!
Oh, oh, picture oh.
Yun, sabi ko.
Tara di!
Uy, Karim Abdul, Karim Abdul, ako yun.
Solid yung basketball game namin. Umahon na kami, gentleman's agreement eh. Pag may nakapasok ng long shot, ahon tapos inom na. Eh may nakapasok si J P. So, let's go.
Dito ka na lang. Ay, puta ka na, raid ba to?
<laughs> Huli ka, Balbon. Ito yung mga pulutan namin nandito.
Raid yan, raid.
Ayan, oh, sana hindi tayo makopyright, ano? Ganda na ng love song natin.
Raid yan, pare.
Ano? Si Pudi ayaw namin patulugin kasi walang iya maghilik tong hayop na to eh.
Gagawin hindi kami no.
Tayo na, lugi kami dyan eh.
Ganun no? Ta.
Kunti lang.
Tangina mo, ininom ako.
Ubusin ba dapat?
May nabasa ako pagka lasing na lasing daw, di makakapaghilik eh. <laughs> Kaya painumin mo na painumin yan.
Pinapay.
Yo, yo, good morning, good morning mga repa. Kape-kape muna tayo dito. Habang pinakikinggan natin yung uh, palo ng dagat. Tulog pa ibang mga repa namin eh. Kami pa lang ni Pudi yung gising.
Yo, are we rolling? Alright. Prepare na tayo ng breakfast natin mga repa. Although meron naman ditong mga nabibiling uh, luto ng pagkain. Yung natira naming uh, inihaw na yellowfin, piniprito ni Chef Foodie para walang sayang. Breakfast tayo tapos magtatampisaw ba kayo sa dagat?
Pwede na daw ba?
Pwede na siguro yun, wala nang bagyo eh.
Hindi, gusto mo magbaon ng basang damit.
Eh di hubad-hubad lang para ano.
Sasampay ka ulit ng brief.
Breakfast na tayo mga repa. Ang hatol, tatlong lechong kawali, apat na tosino.
At ang panalo.
Let's go! Alright, let's go home, sibakero gang. Bye-bye na. <laughs> Alis ka na.